Kahapon, August 10, sa sugod bahay ng EAT sa TV5, kasagsagan ng masarap na panonood habang nanananghalian, ay biglang na-interrupt. Naputol yung live ng TVJ sa TV5 sa YouTube. Isa na naman ba itong pangsasabotahe? Kasi yung live naman ng TV5 Philippines ay hindi naman nagkaproblema. Kung kailan oras ng sugod bahay at alam na alam ng mga kalaban ng EAT TV5 na huho ang viewers nila Mayor Jose, Wally at Zombie, saka naman madalas gawa ng paraan para isabotahe. Gumagawa pa naman ng campaign jingle sila Mayor Jose. Halos dumagundong nga ang buong kabahayan namin dahil sa tawanan ng mga kasama ko dito sa bahay, tapos biglang naputol yung live. Wag ganon, uy! Wag kayong basag trip. Sa sobrang ganda nga ng melody at lyrics ng campaign jingle na ginagawa nila Mayor Jose ay hindi naiwasan ni Josemanalo na maisigaw ang salitang Eat Bulaga. Kasunod nito ay biglang may napa-PI, napamura sa audience. May gumagawa nga ng issue na kesyo si Wally Bayola daw yun dahil kaboses niya. Bakit naman yung gagawin ni Wally ay alam naman nilang nakalive sila at ilang taon na nilang ginagawa yun na nagla-live. Never nating naringgan si Wally Bayola na nagmura. Enjoy na enjoy din sa studio audience yung presidente ng TV5. Guys, posibleng sa audience nang galing yon, yung nag-PI na yon, hindi man sadya, pero napa-PI siya dahil sobrang excitement siguro sa ganda ng sugod bahay kahapon. Huwag niyo nang isali si Wally Bayola. Sila nga yung nagpapasaya eh. Sa sobrang saya nga din ni Wally ay napapabaril sa hangin gamit ang mikropono. Sabay sigaw ng, "Galing ni Mayor! Galing ni Mayor!" Doon sa mga taong walang magawa, tigilan nyo na yan dahil wala kayong mapapala. Sa mga gumagawa ng hindi maganda sa EAT TV5, lalo na kay Jose, Wally at Zombie, good luck sa inyo. Si Mayor Josemanalo pa kalabanin nyo, sigurado taob kayo.